Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January one, twenty twenty-five, Miyerkules, at ngayon po ay Dakilang Kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Bilang, chapter six, verses twenty-two to twenty-seven. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na ito ang sasabihin nila sa pagbibindisyon sa mga Israelita. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon, naway kahabagan ka niya at subaybayan. Lingapin ka nawa niya at bigyan ng kapayapaan. Ganito nila babanggitin ang pangalan ko sa pagbibindisyon sa mga Israelita at pagpapalain ko ang mga ito." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at Happy New Year po sa inyo pong lahat. Dalangin ko po dito po mula sa aming parokya, sa tulong at gabay ng aming patron na si San Jose, ang isang mapayapang pagsisimula ng bagong taon sa inyo pong lahat, sa bawat isa at lalong-lalo na kasama po ang dalangin para sa inyong mga pamilya na nakatitiyak po ako na ang gusto nyo ay magkaroon ng isang mapayapang pagsasama at matiwasay, no, na pamumuhay, ligtas sa anumang karamdaman, magandang kalusugan, at yan po ang aking uh, intensyon na sa aking mga misa sa araw na ito. Kasama din po siyempre ang uh, mahal na ina, kung saan natin po siyang uh, pinagdiriwang ngayon bilang si Maria, Ina ng Diyos. Ito po ay isa sa mga dogma na itinuturo sa atin ng ating simbahan na dapat nating tanggapin, dapat nating yakapin. Si Maria ay hindi lang basta reyna, kundi siya po ay naging ina para din sa ating lahat. Hindi lang siya ina ni Jesus, kundi magpasa hanggang ngayon siya po ay nagpapakaina sa ating lahat na sinisikap na tayo po ay talagang mailapit niya sa kanyang anak upang tayo ay magkasama-sama doon sa langit. Kaya Nawa, ngayong araw na ito, uh, bukod po no, sa nakasanayan po ninyo na pag, pagsasabuhay o pagsunod, pagsasagawa ng mga pamahiin sa araw na ito, sa pagsalubong ng bagong taon, uh, nawa ay mas palalimin natin ang ating pananampalataya kaysa sa mga uh, paniniwala ng mga uh, ano bang pwedeng sabihin natin na, na mga tradisyon, no, ng mga paniniwala, mga pampaswerte sa buhay natin, dahil ang tunay na, na swerte ay nanggagaling sa isang tunay at malalim na pananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Katulad ni Maria, nananampalataya siya sa simula't simula pa, kahit na mayroong mga uh, doubts o pagdududa sa kanya na bago niya tanggapin ang kanyang misyon, pero dahil dito sa pag-submit niya at pananalig sa Diyos na lahat ay mangyayari, uh, dahil ito ay plano ng Diyos, nagtiwala siya sa Diyos. Kaya ito rin nawa sa atin, no? Huwag natin ibase ang ating magiging swerte, ang ating magiging buhay ngayong taon twenty twenty-five sa mga swerte-swerte, sa mga anting-anting, sa mga kung ano man mga lucky charm, lucky charm, no? Dahil tanging kay Kristo ang tunay na kaligayahan, tanging kay Kristo natin matatagpuan ang tunay na kapanatagan na matagal na nating nais na maranasan. Kaya muli po, at mula pa rin po dito sa aming parokya, nais kong ipahatid ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng inyong mga suporta, sa inyong mga tulong. Nakaraos po ang isang taon sa tulong at awa ng Diyos at siyempre sa, sa tulong po ninyo, no, na kayo na nagpagamit sa Diyos para maging daluyan ng biyaya ng Diyos. Maraming maraming salamat sa lahat ng inyong mga suporta. Maraming salamat din, no, sa inyong mga panalangin, lalo pa ngayon, no, na sa taon twenty twenty-four ay maraming pinagdaanan, maraming pagbabago na adjustment na ginawa, pero naging madali ang mga ito dahil nandiyan kayo at nagpapahiwatig kayo ng inyong pagsuporta. Kaya nawa, uh, sama-sama natin tahakin ang taong twenty twenty-five na punong-puno ng pag-asa sa ating Panginoon. Kasama natin lagi siya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Muli po, Happy New Year sa inyo pong lahat.